Tiniyak naman ng bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture o Department of Agriculture na si Francisco Tiu Laurel Junior na mayroon na po siyang inilatag na plano para sa agri-fishery sector. Sinabi ng kalihim na pangunahing adhikain niya ang pagtiyak na saganang ani at siguraduhin ito ay nakakarating sa hapag ng bawat Pilipino. Ayon kay Laurel, target din itong masiguro na may sapat at masustansyang pagkain na mabibili ang mga bawat mamamayan sa tamang halaga. Anya, magiging susi nito ang modernisasyon ng sektor ng agrikultura, kasabay po yan ng pagpapabuti sa kapakanan ng mga magsasaka at mangingisda. Sisiguraduhin din anya ng kanyang liderato na makikinabang ang mga ito sa mga bunga ng kanilang pagod at pagsisikap. Maliban dito, nangako pa ang kalihim na magiging bukas ang kanyang tanggapan para sa lahat. Kumpiyansa rin ang bagong kalihim ng Department of Agriculture na mapapalago niya ang produksyon ng sektor ng agrikultura dito sa ating bansa. Ngunit aminado din ito na hindi niya kakayaning ayusing mag-isa ang agrikultura, kaya't kailangan niya ang tulong at pakikiisa ng lahat ng mga sektor at maging sa mga sambayanang Pilipino. Kaugnay po niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Junior
Malapit sa puso ko ang mga kapatid nating magsasaka at mangingisda dahil personal kong natunghayan ang mga hirap at pangarap nila. Asahan po ninyong laging bukas ang aking tanggapan para sa inyong lahat. Handa akong makinig at makatrabaho kayo. Higit sa lahat, ako ay handa na magtrabaho para sa inyo.
Bahagi po yan ang naging pahayag ni Agricultural Secretary Francisco Laurel Junior kasabay ng pagkakatalaga sa kanya ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Samantala, kaugnay po niyan, naniniwala naman itong si House Speaker Martin Romualdez na malaking tulong sa pagpapalakas at pagpapaangat ng agriculture at fisheries sector dito ho sa ating bansa yung malawak na kaalaman at karanasan sa pribadong sektor nitong si Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Junior Ayon kay Romualdez, maraming maiambag ang innovation, efficiency, estratehiya at magiging competitive na dala ng pribadong sektor sa sandaling mapagsanib puwersa sa gobyerno. Sinabi ng House Speaker na naipamalas na ni Secretary Laurel ang potensyal ng private enterprise sa pagsusulong ng food security, paglago ng ekonomiya at pag-usbong ng teknolohiya sa agrikultura. Dagdag pa nitong si Speaker Romualdez, malaking tulong din ang first-hand experience nitong si Laurel sa management ng large-scale operation, lalo na sa usapin ng supply chain, market demand at global trend. Ipinunto ng uh, House Speaker na uunawaan nitong si Laurel ang pagbalanse sa kikitain at maging sa kapakanan ng publiko, kaya't aasahan ng mga pulisiya na magkakaloob ng patas na kompensasyon sa mga magsasaka at mangingisda, access sa modernong teknolohiya at oportunidad sa kaunlaran. Umaasa naman si Romualdez na masusundan ng bagong kalihim ang nasimulan at ang umano'y solidong pundasyon na iiwan nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Department of Agriculture. Para kay Speaker Romualdez, si Laurel ang fitted na maging kalihim ng Department of Agriculture.
Samantala, dumating na po sa Pilipinas si Japan Prime Minister Fumio Kishida para sa dalawang araw na kaniyang official visit dito sa bansa. Pasado alas dos po kaninang hapon nang lumapag ang eroplano kung saan lulan ang pinakamataas na leader ng Japan sa may Ninoy Aquino International Airport. Si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang sumalubong sa Japanese Prime Minister kasama ang iba pang mga opisyal ng pamahalaan. Agad namang dumiretso si Kishida sa Luneta sa Maynila para sa pag-aalay ng bulaklak sa monumento ni Doktor Jose Rizal. Kasunod nito ay magtutungo naman na sa Malacañang si Kishida at ang kanyang delegasyon para sa nakatakdang bilateral meeting kasama na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Una nang inihayag na kabilang sa tatalakayin sa pulong ng dalawang leader ang issue may kaugnayan po yan sa West Philippine Sea.
Kaugnay po niyan, umaasa si Senate President uh, Pro Tempore Loren Legarda na sa pagbisita sa Pilipinas nitong si Japanese Prime Minister Fumio Kishida, magkakaroon ng mahalagang papel ang Japan sa pagtulong ho sa pagprotekta ng bansa sa atin pong territorial integrity. Sinabi nitong si Legarda na inasahan niyang mapapalakas pa ang security cooperation ng Pilipinas at ng Japan sa sandaling maisulong na yung pong ipinapanukalang tinatawag na Reciprocal Access Agreement. Ipinaliwanag ng senador na sa pamamagitan ng kasunduan, mapaiigting ang training at upskilling ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan po yan ng kooperasyon sa Japanese Self-Defense Forces. Ipinaalala ng senadora na ang Japan ang nangungunang bilateral official development assistance partner ng Pilipinas, kaya't umaasa siyang lalo pang mapapalakas ang pagtutulungan para sa infrastructure development, disaster risk mitigation, food security, education, health, maritime safety, o maging ang health at kasama ho dyan ang maritime safety, gayon din sa pagsusulong ng peace and development. Nagpasalamat naman ang senador sa Japan sa walang sawang suporta dito sa Pilipinas.
Eto na naman. Kung hindi Israel, China, <laughs> West Philippine Sea, ang ating pinag-uusapan. So ito, sinusubukan umano ng China ang kredibilidad ng Mutual Defense Treaty ayon sa ilang U S Senators. So sa madaling sabi, mga sangkay, susubukan po nila kung gaano katindi itong credibility nitong Mutual Defense Treaty ng Amerika at Pilipinas. O, panoorin po natin.
Pinaplantsa na ang kasunduan ng Pilipinas at Japan na posibleng lagdaan sa official visit ng Japanese Prime Minister sa Pilipinas simula bukas.
Ayan, Japan, mga sangkay. Ang Japan, tingnan nyo yung takbo ng panahon, no? <laughs> Ang ano din talaga eh, grabe yung gulong ng palad, mga sangkay. Sino ba naman ang mag-aakala na ang Japan ay magiging kakampi ng Pilipinas? Kung titingnan po natin ang kasaysayan, World War Two, isa po sa nagpahirap sa ating bansa, sa mga Pilipino, ay ang Japan. Pero from, from nineteen forties, no, World War Two, hanggang ngayon, mga sangkay, na two thousand twenty-three na, ilang dekada na po ang nakakaraan, eh, nagbago na po ang ihip ng hangin. Ang Japan na dating kaaway ay kakampi po natin ngayon. At alam niyo, mga sangkay, itong Japan, ito, very interesting lang.
Ang Japan kasi, hindi po yan nagpapakita ng kanilang mga pandigma ng ganun talaga katindi. And we know naman mga sangkay kung gaano po ka-high-tech ang Japan. Di ba? <laughs> Ang tanong ko dito, ano kaya yung mga gamit na ito just in case na magkaroon ng malawakang digma ang pandaigdigan, no? Pero sana naman, huwag na mangyari yan.
Ang isang kasunduan naman ng Amerika at Pilipinas, tila sinusubukan daw ng China ang kredibilidad.
Mm-hmm.
Ayon sa ilang senador. Yan ang aming tinutukan ni Joseph Morong.
Talagang ayaw tigilan ng China itong bansa natin.
Testing the waters, kumbaga. Ang mga pagbanggang ito ng China na ikinasira ng isang resupply ship ng Pilipinas at pagbangga rin sa B R P Cabra sa Ayungin Shoal nitong Oktubre. Tila tangka raw ng China na subukan ang kredibilidad at halaga ng pangako ng depensa ng Amerika sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ayon yan sa sulat ng tatlong senador kay U S President Joe Biden. Dapat daw tumugon ng Amerika ng may diin. Ilang beses daw kasing binanggit ng Biden administration na sapat ang anumang pag-atake sa anumang sasakyan ng Pilipinas kabilang sa Coast Guard para pagulungin ang Mutual Defense Treaty kung saan dapat tayong ipagtanggol ng Amerika kung sakali.
Okay. So ano yun, mga sangkay, kapag nangyari yun? Parang ang dating kasi, eh, ngayong sinusubukan ng China ang Pilipinas at U S, dapat ang Amerika na mismo ang gumalaw, magpadala ng mga uh, pandigma, siguro sabihin na natin mga warships, aircraft, dyan po sa West Philippine Sea. Okay? Para lang po mga sangkay, makita ng China na hindi tayo mababasta-basta. Ewan ko mga sangkay kung gagana yan, no? Kasi ang ikinakatakot natin dyan, baka lumala po yung tensyon. At humantong po tayo sa, wag naman po sana, let's pray for our country. Yun na lang masasabi ko kasi mahirap mga sangkay kung papasok po tayo sa digmaan. Diyos mio marimar, wag naman po sana.
Wala pang tugon si Biden. E maaari kayang lumahok na lamang ang Amerika sa mga susunod na resupply mission na ayon sa A F P ay mahalagang matagumpay na maisagawa. Sagot ng
Pero mga sangkay, totoo, no? Siguro pagdating po sa resupply na ginagawa ng Pilipinas, kasi yun po talaga yung, yun yung binangga, binubuntutan ng China. Mas maganda kung may mga Amerikano rin eh. Yung tipong kasama po ng Pilipinas yung U S Coast Guard na bumubuntot. Ewan ko lang kung papalag dyan ng China.
A F P,
Our uh, Aurora mission is for us to undertake. It is uh, for our country to make sure that we fulfill our responsibility.
ayon sa Armed Forces of the Philippines, tumutulong na ang Amerika sa pamamagitan ng mga technical assistance nito sa mga resupply mission katulad sa Ayungin Shoal. Insulto rin daw
Mhm. Tumutulong na? Medyo, paano ba?
ang sinasabi ng China na impluwensya ng Amerika ang mga hakbang ng Pilipinas sa nangyayari sa West Philippine Sea.
Siguro nasasaktan lang sila dahil nalalaman ng maraming tao sa buong mundo kung ano ang mga kamalian na kanilang ginagawa.
Muling pinabulaanan ng A F P ang pahayag ng China na hinarang nito ang B R P Conrado Yap noong October thirty sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc dahil sa pagtrespass umano roon at di pagpapaalam sa China.
Mhm.
The closest point na nagkaroon sila is uh, about two point seven nautical miles. Hindi sila dapat nandyan at hindi sila dapat nanghaharas ng ating mga mangingisda.
Ang sitwasyon sa West Philippine Sea ang isa sa mga inaasahang pag-uusapan ni Pangulong Bongbong Marcos at Japanese Prime Minister Kishida Fumio sa
Ayan ang maganda mga sangkay. Japan at Pilipinas. Itong Japan mga sangkay, mainit din po yan sa China eh. So, maganda mga sangkay, no? Makita natin sa West Philippine Sea eh. Magkasama na po yung Pilipinas, Japan, Amerika mga sangkay na nagpapatrolya sa teritoryo natin. Ewan ko lang kung anong gawin ng China.
sa official visit sa Pilipinas ang huli simula bukas. Kabilang ang Japan sa mga dati nang sumusuporta sa Pilipinas at kumukundena sa agresibong aksyon ng China, bukod pa sa pagtulong sa pag-upgrade ng gamit ng Philippine Coast Guard.
Mhm.
Inaasahan mapaplantsa na ang isang kasunduan para sa mas malalim na pagtutulungan ng sandatahang lakas ng Pilipinas at Japan.
Ayun ang maganda.
I am optimistic that there will be some agreement signed, and I am optimistic on the progress on the way forward on the reciprocal access agreement between Japan and the Philippines.
Matapos ang pulong nila ng Pangulo, magtatalumpati rin si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Joint Special Session ng Kongreso sa Sabado ng umaga. Sa pagbisita ng Pangulo sa Japan itong Pebrero, tinatayang thirteen billion U S dollars ang naiuwi niyang investment pledges ayon sa Palasyo. Para sa G M A Integrated
Okay. So patuloy tayong ginugulo ng China. At hindi po natin alam kung ano po ang kahantungan nito mga sangkay. Kasi sa ngayon, yung mga ano pala, yung mga nakikita po ng international, lalong-lalo na po yung Amerika, yung nakikita po nilang aksyon ng China ay pagsubok po. Kumbaga, ginu-, inaalog nila yung Pilipinas at Amerika. Kung hanggang saan nga ba yung tinatawag nilang, uh, treaty, yung Mutual Defense Treaty, kung hanggang saan yan, kung gaano nga ba talaga katibay yan, at kung ano ang magiging aksyon ng United States of America. Pero mga sangkay, tayo mga Pilipino, kalma lamang po tayo. Ang mahalaga mga sangkay, nananalangin po tayo para sa ating bansa. Yun naman ang pinakamahalaga. Hindi lamang po yung tipong puro lamang salita. Nalalaban tayo, pero mas mahalaga na ipag-pray po natin ng Pilipinas. Nang sa ganun, hindi po, hindi po mapunta tayo sa mas malaking problema.